Magandang araw mga ka-faith at welcome back sa Faith with Bella. Ngayon ay babasahin natin ang unang bahagi ng Job, Kabanata 4, kung saan ang kaibigan ni Job na si Elifaz ang unang nagsalita. Minsan sa buhay, may mga taong gustong tumulong pero hindi nila alam kung paano. At ang salita nila, imbis na pagaanin ng loob, ay lalong nagpapabigat. Kaya samahan niyo ako ngayon habang nilalapit natin sa Diyos ang mga panahong nasaktan tayo, minsan kahit ang sarili nating mga kaibigan. Meron po tayong kaunting prayer bago po tayo mag-start sa Kabanata chapter 4. Ito na po. Panginoon, salamat po sa iyong salita. Tulungan mo po kami na huwag agad manghusga, kundi maging mga tagapakinig na puno ng pag-unawa at habag. Lord, kung kami man ay nasasaktan ng salita ng iba, o kami mismo ang nakasakit, patawarin mo po kami. Teach us how to comfort others with your heart, not just our opinions. We trust you, Lord, even when others misunderstand us. In Jesus' name we pray, Amen. Talata 1. Nang magkagayoy, sumagot si Elifaz na Temanita at nagsabi, ito ang unang kaibigan na nagsalita. Elifaz is usually considered the oldest and most wise, pero makikita natin mamaya, hindi lahat ng sinasabi niya ay tama. Talata 2. Kung may susubok na makipag-usap sa iyo, mababato ka ba? Ngunit sino ang makapipigil sa pakikipag-usap? Sabi niya, kung sasabihin ko ito, masasaktan ka ba? Parang concerned, pero may tono na parang pinupuna si Job. Minsan may mga taong concerned, pero hindi talaga nakikinig. Talata 3-4, narito, ikaw ay nagturo sa marami at iyong pinapalakas ang mga mahihinang kamay. Ang iyong mga salita ay nagpapatatag sa mga nanganabang tuhod at iyong pinalakas ang mga nanghihina. Elifaz is saying, dati, ikaw ang nagpalakas sa iba, ngayon, ikaw naman ang mahina. Sa una, parang encouragement, pero may pasaring na, eh ba't ngayon parang hindi mo kayang tumayo?
Talata 5. Ngunit ngayon ay dumating ito sa iyo at ikaw ay nanghihina. Ito'y humipo sa iyo at ikaw ay nababagabag. Here, Elifaz starts implying na baka may mali kay Job. Para bang sinasabi niyang, bakit nung sa iba okay ka, pero ngayon ang hina mo? Guys, this shows us how not to comfort someone. Minsan, pag nasasaktan ng tao, hindi nila kailangan ng sermon, kundi presensya. Talata 6, hindi ba't ang iyong takot sa Diyos ang iyong tiwala at ang iyong pag-asa ay katuwiran ng iyong mga lakad? Elifaz tries to remind Job of his faith, pero may tono ng duda. Parang sinasabi niya, nagtiwala ka nga ba talaga kay God? That's how we build someone up. Talata 7. Alalahanin mo, isinasama ba ang walang sala o kailangan mapuksa ang matuwid? This is the start of wrong theology. Sinasabi ni Elifaz na walang kapahamakan sa mabubuting tao. Pero alam natin, guys, even the righteous suffer. Look at Jesus. Talata 8. Kung paano akong nakita, silang nagsisipagsaka ng kasamaan at nagsisihasik ng kaguluhan ay nagsisianing yon. He is implying na Job must have done something wrong kasi may nangyari sa kanyang masama. Pero we know from chapter 1, Job was blameless. This is a reminder, guys, hindi lahat ng pagsubok ay parusa. Talata 9. Sa hinga ng Diyos sila'y napapahamak at sa hininga ng kanyang ilong ay nangalilipol sila. Sinasabi ni Elifaz, God judges the wicked quickly, pero mali ito kung isasama si Job dahil hindi siya masama. This reflects how some people misuse God's truth when they don't know the full story. Talata 10. Ang alingawngaw ng leon at ang tinig ng mabangis na leon at ang mga ngipin ng mga batang leon ay nababali. Metaphor ito, pero pag sinasabi niya, even the mighty fall. But again, this could be a quiet insult toward Job na dati malakas pero ngayon wasak. Minsan, ang mga kaibigan natin ay may mabuting hangarin pero maling pananalita. Tulad ni Elifaz, may mga tao na gustong tumulong pero mas nakakasakit pa. Kaya sa panahon ng pagsubok, piliin natin maging gaya ni Kristo, present, tahimik at puno ng awa.